Tingnan niyo po yung asong ito, mga ka-update. Naghihintay din sa pag-uwi ng kanyang amo. <laughs> Ayan. <laughs> Kahit na mainit, nandiyan siya naghihintay. Oh. Titignan niya kung kailan pa uwi. Galing naman ang aso na to. <laughs> Matagal-tagal na yan siya dyan, mga ka-update, na nakaupo. Ayan, <laughs> kanina pa siya dyan. Medyo ano na nga siya, hinihingal na kasi mainit. Pero ayan, alis na siya. Pagod siya pag upo. Ayan. Lilipat lang ng pwesto o magpapasilong muna. Magpapasilong na siya kasi mainit na. Ayan. Hanap siya ng masilungan. Ayan, dito siya lumipat, mga ka-update, sa masilong. Pero nandun pa rin nakatingin sa kanyang amo. Binabantayan niya. Ayan o. Ayan siya. Tapos doon yung kanyang amo. Ayun sa laot. Babalik na naman siya doon. Ayan. Hintayin niya talaga. Titignan niya kung kailan uuwi. Tapos sasalubungin niya mamaya. Galing ng aso na to. Bantayan natin mamaya pag pauwi na yan sila Uncle John, sasalubong yan siya. Ayan, mga ka-update, oh. Nakikita niya na na parang patabi na sila Uncle John. Ayan. Doon na siya. Nakapwesto na para magsalubong. Ayan. <laughs> Kailan mag-arya pa uli yun sila. <laughs> Mag-arya pa sila uli. Ayan. Ayan, matyaga talaga naghihintay yung aso na to, mga ka-update, sa kanyang amo. Nakikita niya doon sa laot. <laughs> So ayan, si Putol daw yung pangalan nito, mga ka-update. Naghihintay din talaga. Hintay niya yung kanyang amo. Ayun. Matyaga siya naghihintay. Saya parang lungkot na lungkot na yung asong ito. Andun talaga yung kanyang paningin. Halos bihira niya lang alisin. Nakatutok doon kila Uncle John.
Ayan, nakita niyang parang pauwi na sila Uncle John, yung kanyang amo. Kaya tumayo na siya. Ayan nga, oh, parang pauwi na talaga sila Uncle John. So, tayo na siya. Ready na. Upo naman siya uli. Kasi parang confirm niya na talaga na pauwi na eh. Pero doon talaga siya nakatingin. Ang saya niya, oh. Gumalaw-galaw na yung putol niyang buntot. <laughs> So yan, sasalubong na siya. Dito daw siya dadaan sa taas. So yan. Tuwan-tuwa siya yung buntot niya. <laughs> Ayan. <laughs> Tuwan-tuwa siya. Oh, patahol-tahol pa. Akala mo tao. <laughs> Saya niya. <laughs> Okay. So yan, maraming salamat sa panonood at suporta, mga ka-update. Kung nagustuhan niyo yung video ito, pa-like and share na lang po. At pa-subscribe na rin po sa aming channel. Thank you very much po. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.